Dahil sa ambulansyang kaloob ng Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija sa Barangay Pinagbayanan sa bayan ng Laur, naging komportable na ang pagtungo sa ospital upang makapagpa-dialysis ang kapatid ni Elisa Domingo.
Sa kapatid ko nga po, two times na po siyang dinadialysis, two times a week siya po. Ito pong service ng barangay ang nagagamit po namin para sa hatid sundo po sa aming pasyente. One time po na ibiniyahe namin siya, pauwi po, nilabas namin siya ng hospital. Ginamit lang po namin ay yung motor ng aking kapatid. Hindi pa po siya nakaka-uwi sa bahay, eh inatake na naman po. <laughs> Siguro sa gawa ng haba ng biyahe o init sa uh, daan, ganun. Inatake na naman po. Balik na naman siya sa hospital. Kaya napakalaking tulong po ng uh, binigay ni Governor na ambulance sa barangay, lalo po sa aking kapatid.
Ayon kay Konsehal Marcos Dayao, maliit lamang ang kanilang I R A upang makabili ng sariling ambulansya, kung kaya tunay na malaking tulong ito sa kanila. Simula nang may turnover sa kanila ang nasabing ambulansya noong August two, two thousand twenty-four sa pangunguna ng kanilang punong barangay Marlon Andres ay marami na anya silang natutulungan.
Kagaya po nung kailan lang, may na-aksidente rito nung bagong taon. Nagkabanggaan po sila nung yung bata, binangga. Yung nakabangga po ang grabe, yung nakasakay sa single. Ngayon po, ang sinakay ng ambulansya na yan, yung binanggang bata. Dahil ayaw ipagalaw nung mga pulis yung nakasakay sa motor. Ang sinakyan po nila, yung ambulansya ng bayan. Pero yung pong nabangga niya, nabangga nung kwan, yan po ang takbo sa ospital, sa Batuan. Eh, sa mga ganun pong bagay, lalo na pong emergency, sagot po ng barangay yan.
Kaya't pasasalamat ang kanilang pinaabot sa ama ng lalawigan, Attorney Aurelio Matias Umali, dahil sa ambulansyang nagagamit nila sa pagtulong na rin sa kanilang mga kabarangay.
Marami pong salamat kay Gob Oyi dahil po sa malaking tulong po yung ambulansya ibinigay niyo po sa amin. Hindi kagaya nung dati kasi may ambulansya nga po kami na yung dati, eh, hindi naman pwedeng bigla-biglang medyo may depression na rin. Kaya maraming maraming po salamat, Gob, sa pagkabigay niyo ng ambulansya. Sana po marami po kayong matulungan, Gob. Yung pong ibinigay niyo ambulansya sa amin, bagamat ala po yung kapitan namin, aalagaan po namin yan na ituturing namin parang sariling amin. Na parang uh, para marami pang matulungan yung sa, dito sa aming barangay. Maraming maraming salamat po.
Amin pong ipinahatid uh, pasasalamat sa ating ama ng lalawigan, uh, Governor Oyie Matias Umali. Maraming salamat po sa ambulance na pinagkaloob niyo po sa aming barangay.
Napakalaking tulong po ito sa amin, lalo po sa aking kapatid na dinadialysis ngayon po. Siguro po lifetime na po namin mahihiram, hihiramin po ang service ng, ng barangay hanggat sa nabubuhay po ang aking kapatid. Uh, salamat po, Gob, at uh, isa po sa pinagkalooban niyo po ang aming barangay ng ambulansya.
Para sa Balitang Nueva Ecija, Mylene Ponciano ng D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.